Hello, isang magandang araw po sa inyong lahat, mga kakambingan. Kumusta na kayo dyan? Namiss nyo ba ang aking vlog? Uh, siguro naman mga oh, mahigit na isang buwan bago ako uling, bago nyo muling masisilayan ang aking, ang aking karikitan. <laughs> Meron ba? Ito po, mag-update po ulit tayo sa aming kakambingan. Na balita ko ay pasaway na naman, sabi ng aking sinanay Mother Sally. Ayan po, eh, may balita po ako na lagi na namang nasa layasan. Ayun, na, dumadayo na naman sa kabilang bakod. Ito po, samahan po natin kung bakit po pasaway talaga. Punta po tayo. Ngayon po. Ito po, ito na tayo sa sa aming gate. Sa gate ng aming kakambingan. Ayan. May tataga ng kahoy si Aga. Ayun. Ito po yung gate ng aming kakambingan. Me! Me! Nako. Yun nga, wala nga dito sa loob. Tama nga yata yung yung aming si Mother Dear na dumadayo na naman sa kabilang bakod itong mga mag-ina't mag, mga anak-anak nila. Pasaway. Wala nga yata dito sa kubo nila. Ha? Me! Bilma! Nora! Bilma! Nako, wala nga. Lumaba, lumabas na naman. Lumabas na naman. Pasaway talaga. Ayan. Ayan, mga ebak-ebak ang nandito sa loob ng bahay nila. Ay, lilinisin ko muna. Habang wala sila. Ayan po, ang mga pupo nila nagkalat. Ayan. Dito, dito lang po pupunta sa kabilang bakod to eh, mga to eh. Me! Ayan, tinatawag ko. Me! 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 Ayan, tinatawag ko lang para ano, para maka, baka marinig eh, bumalik. Me! Ewan ko ba, ba't paborito-paborito nila doon sa kabilang bakod? Meron yatang damo doon na wala dito sa kanilang kanilang sariling anuhan, solar. Ayan. Sinawaan na tong kanilang lugar. Pero sabi ni Mother, umuwi naman daw sa ano sa pagdating ng hapon. Digong, hanapin mo yung mga ano, yung mag-iina. Digong, hanapin mo. Hanapin mo mag-iina. Wala na naman dito. Tawagin mo, tawagin mo. Ayun, oo, oh, oh. Tapos yung tayo Digong. Alam ni Digong kung saan ang ano eh. Ang kanilang pinupuntahan eh. Ayan, nagpunta sa kabilang bakod si Digong. Teka lang.
Ayan, nalinisan ko na siya. Nalinisan ko na yung kanilang bahay-bahay. Ayan. Yung kanyang, kanilang mga tabla-tabla, tuntungan. Mahilig kasi magtutuntong sa mga tabla-tabla, kaya dinagdagan namin yung tabla eh. Ayan. Ito naman kanilang bahay, hindi pa naman tumutulo pagka umuulan. Dahil sinapinan namin ng lona. Kasi buho lang tong bubong nila eh. Sinapinan namin ng lona para pag umulan man, hindi tumutulo. Ay ayaw ng kambing ng basa. Ayan. Ito, eh, sabi ng sabi ni Nanay Sally, mamayang gabi para uuwi ito. Mamaya siguro pupuntahan namin gabi. Para makita namin saan lumadaan talaga. Yung pag-uwi nila, makikita namin. May naririnig kaming huni ng mga anak-anak niya. Ito, silipin natin. Nandito sa kabilang bakod eh. Ayun, ako! Ayun nga, oh. Si Nora. Si Nora. Ayun. Ayun ang mag-ina. Si Caramel. Ayan. Me! Nasaan yung nanay niya? Si, saan si Vilma? Saan? Ayun. Vilma! Me! Nako, parang walang naririnig ah. Mga pasaway ito ah. Parang walang naririnig. Nando sa lote ng kapitbahay. Nako, pasaway ito mga alaga na to. Kaya uh, kayo po kung mag-aalaga kayo ng kambing, siguraduhin nyo po na yung, yung gagalawan nila ay hindi sila makakalabas. Hindi sila makakaperwisyo sa ibang ano, ibang kapitbahay na may mga tanim. Ayan. Nako. Kaya ito, nilalagyan, tinatapal-tapalan na naman ni Aga itong mga bakod-bakod namin. Ayan. Kasi nakakalusot sila eh. Nakakalusot sila sa mga nakakagawa ng paraan. Ayan. Me! Mamayang gabi pa yan babalik dito. Mga pasaway, oh, parang walang naririnig. Me! Me! Oh, deadma lang eh. Deadma. Kaya to, si Vilma, oh, yan, oh. Pil na pilang pag uh, mukbang ng mga gabi-gabi dyan, oh. Yan. Parang walang naririnig. Yan. Mamaya uuwi yan. Eh, hindi naman po namin sakop yung pinupuntahan nila na yan. Ayan po. Ayun, natanaw ko rin yung, yung anak ni Vilma. Si Kopi at Mocha yun, magkasama na. Katabi yung kanilang tita, Tita Nora. Ayan. Kakasama na sila.
Vilma! Parang wala naririnig tong Vilma na to, eh. Makulit to eh. Yan, magkakasama na sila dito sa kabilang bako, dito sa kabilang pwesto ng kapitbahay. Yan po. Mamaya pa yan daw gabi mag-uuwian. Alam naman nila yung kanilang uuwian. Ayun si ano, si ano sa bandang huli oh, si Caramel oh.
Caramel.
Panay din ang ngasag-ngasag oh, patalon-talon pa. Talon-talon pa si Caramel ah. Ayun si Caramel, ayun. Ayun, nalapit to sa uh, nanay Nora niya. Tsaka sa kanyang pamangkin na si Mocha at si Kopi. Yan. At ito naman yung kanilang pasaway din na nanay Lola. Yan. Si Vilma, oh. Sarap na sarap sa kinakain, ano ah. Ano ba yung pako? Pako yata yun ah, oh. Ah. Ayan. Hello po. Ito, bumalik po kami ngayon sa sa aking kakambingan. Magsi seven P M na po. Mga i-check nga namin tong kubo kung nandito sila. Ay, nako. Ayan. Ito na, ito na po. Tingnan natin. Ayun. Mga pasaway na. Oh, narinig niyo ba yung boses? Nako, yung mga mata, oh. Ayan, oh. Ayan ang mag-inang pasaway. Sa amin kanilang mga Juja Junakis. Wala si ano yata. Ayun. Hindi pala si Caramel. Ito si Dora ang pasaway. Ayun yung kanyang anak. Si ano na, si Caramel. Tapos ito naman si Vilma. Ayun. Si Kopi at si si ano, si Mocha kasama rin. Ayan, oh. Ayan. Mga ano eh, camera conscious din eh, oh. Yan. Ayan po, buhay, nakahinga kaming maluwag at umuwi na. Marunong man palang umuwi. Alam nila yung sarili nilang bahay. Ayan po, naka, medyo na naginhawahan naman ng aming pakiramdam at nakauwi sila. Ayan po. Ah, ayan, ganyan po palang karakter ng mga kambing. Lumalayas man sila, bumabalik din kung saan talaga yung kanilang bahay. Nga lang, sana man lang eh, walang mamerwis yung, maperwis yung halaman. At wala ring mga may-ari ng, ng bakuran na gaganti sa kanila. Ayan po. Okay po. Papaalam na po kami. Yan. Ngayon po magsi seven P M na, hindi pa kami naghahaponan. Kaya po yan, uuwi na kami. Sinilip lang namin itong mga alaga naming kakambingan. Ayan po. Okay po. Maraming salamat.
Ano may sinore, oh. Itong mga anak niya, hindi ko ma, itong, ano, itong mga maliliit, hindi ko mahipo. Ayan. Bilma. Yan. Okay po, maraming salamat. Bye-bye po.